Guys, maayong buntag, no? Good morning. Mao ni itsura sa baboy nga gikuhaan na namo mga kilid-kilid ba, giadobo. Karon na mao na po ni atong sabon kay may na lang ni higop kag sabaw. Wala ning gikuan diri kay perting ka kaisa oy. Ana pusin maayo sa rep. So shout out sa baboy, shout out sa baboy di ay no sa man tani. Shout out sa baboy, shout out lagi hapos baboy. Ay, shout out diha sa ay, joke joke. So, ito na guys, kinuha na natin yung maskara. Ito na no. Ito yung ano, lata na to, lagain para po lagyan natin ng malunggay. So masarap ang higop dito. Ito naman yung maskara no. So nakarami tayo nito. Oh. Medyo ginansya tayo dito ng ano, mga laman-laman. Saka yung maskara, isang buong ulo. So <clears throat> yan naman ang ating lagyan ng ano, sabaw. Sabawin natin. Lagyan ng gabi, ganon. Kahit anong ilang pwedeng ilagay dyan. Malunggay, para po masarap ang higop natin. Ayan, kinuha na natin ang dila mga idol, no? Wala nang dila, ginabot ko na. Ito na, oh. Sabay, nahalo ko na dito sa ano, sa maskara. So ganito lang paggawa, no? So mamaya isasalang ko na diretso nito sa ano, sa kaldero, lagyan ng tubig, ganon, para po magawang ulam. So ito na guys ang bisol, no, gabi. Ito yung panglapot namin dito. At malunggay. Yung malunggay, bubuo yun. Ay, lunod na to niyan, buo. Yan na, nakakulo na oh. Oh, kumukulo na, linuro na to ng gabi. Ayan, ito, linuro na to itong buo mga idol. Yan, pati puno niya. Ano sige kamo. Na guys, lunod na guys, ang kamunggay. Yes, luto na gyud guys ang ulo guys, no? Luto na gipalingkod na to. Ana og sabaw res kilid, no? Aron na siya. Ana ra diskarte diha. Ah, shout out, shout out sa umagang ito.